So mga dudes, nandito tayo sa may bayan, palabas na tayo ng bayan ng Hagonoy. So hindi ko na binidyoan yung ibang ano. So ang oras natin dito, yan, 12:45. Alam niyo na. Tanghalian na. Tanghalian na mga dudes. Pero kami hindi pa nanananghalian mga dudes. So ngayon, syempre dahil hindi tayo nakapasok sa may San Nicolas, Barangay San Nicolas, sa pinakadulo na dinideliveran namin sa may Hagonoy, Bulacan. Hindi tayo magagawi kay Ka Lourdes. April pa tayo makakagawi doon. So dito muna tayo for the meantime, kay Beshi tayo kakain mga dudes. Kay Beshi. Ano sa kanya, masarap din siya magluto. Bukod sa masarap, pangmasa pa yung presyo mga dudes. <laughs> Okay. Pagawin tayo na San Agustin. Woo! Mag-aalauna na, di pa kami nanananghalian mga dudes. Naghahabol ng oras, kailangan makababa tayo. Usual, para maaga makapagpahinga mga dudes. Okay. San Agustin. San Agustin Elementary School. Sa S. Wala si Dudes ko rito ah. Wala nakatambay. Sino nga si Dudes Jinky? Dati rin natin kaibigan to mga dudes. Sa ngayon, dito tayo kay Bessie, bababa ako. Si Bumblebee doon sa fish pond. At magandang ano doon, maganda pwesto doon. Presko yung hangin, hindi mainit.
Ah, doon ka o kay doon ka na sa tindahan?
Walang bakante dyan, eh, doon sa tindahan.
Ah, okay, oo. Sige, sige. Sabagay, sisilip na lang ako. Kasi maganda dyan, talagang mahangin. Kahit maka-edit-edit ka lang ng mga 15 minutes yan, ayos na eh. <laughs> Ang masakit ito pag walang tinda si Beshi, babalik tayo dito sa kanto mga dudes. <laughs> Balak ko na sana manangalian doon sa ano eh. Mismong sa bayan. Maraming kainan doon. Eh naalala ko nga pala si Beshi. Malayo pa si Beshi. Ah, malapit na. Sana may tinda. Babalik talaga tayo rito mga dudes pag walang tinda. Ay, Kalordes eh. Abril pa tayo makakapasok. Hindi ko po. Ang tagal. Ilang buwan pa. Ayun. Ah, si Beshi oh. Ah, si Beshi. Hello, Besh! Ano ulam natin?
Ay, marami. Kain na kayo.
Yeah, ako lang. Ayun oh. Ato!
Kumba.
Ayan, yan, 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 yan. Kakainin. Kain, kain tayo, kain, kain, kain.
Ito ka, kabila.
Ah, see?
Ay, magkano po lahat?
Ay, Besh.
Ano po?
Ay, Besh. Ano pa ba iba?
210 lang po, pati yung bigote.
Silipin natin mga dudes kung ano yung Pero talaga to bet ko. Pata, yummy oh.
Pwede mo talaga yan. Masarap yan eh. Di ba?
Oo. Sarap talaga yan.
Ang kumba, masarap yan.
Buti nakahabol pa. Nandun na ako sa bayan kanina, naglalakad na ako.
Oh.
Ay, naalala ko nga pala. Sabi ko sa kasama ko, doon na lang tayo man.
Araw-araw.
Tapos pumuesto ka na lang doon sa may fish pond. <laughs> Mas maganda pa doon, eh, kaysa naman doon, kasi sigit pa tayo ng parking.
Oo.
Ayan.
<laughs>
Tama-tama, magkakain si Kuya. Hugasan ko na lahat ng pinggan para makabayad kami.
<laughs> Kaya si Kuya napapatawa.
So, dito na ako.
Yeti ba?
Okay. Sa mga dudes, dito na tayo. Dito tayo. Okay. Alright.
Sahi mo to, ma'am.
Woo. Yeah, boy.
Nagpapatawa si Kuya. Oo nga, ano ka?
Nilagay mo pala to para ano, pabigat.
Oo, lumilipad, Bessie.
Inalis ko eh. <laughs> Eh biglang,
Eh, ikaw pala eh. Biglang umano, ano?
oo, biglang umangat yung, yun oh.
Eh, bawi, sa'yo.
Oh. Oh, kain tayo.
Ate ah. Ito.
Oh, si. Oh, si. Hindi talo. Basta si Beshi. Naalala ko si Beshi. Oo, parami kain natin. So, kain tayo mga dudes. Ayan oh. Yummy, yummy.
La, aagawan ka pa ng ano, trabaho. Kawawa naman.
Ha?
Kawawa naman si yung tigahugas ko. <laughs>
Hindi, eh, kung wala tayong ibabayad, talagang okay, wala kita. Total, diyan ka lang.
Boss, bye.
Salamat po.
Salamat po. Uulitin pag naligaw ulit kayo. Salamat po. Bayaran mo na yung coke. Eh. Ah. Coke, bayaran mo. Coke. Sorry mo na yung coke. Nandun na. Eh, bakit hindi mo binalik? Bayad. <laughs> Yan ang mali sa'yo.
Buti marami kang tinda. Dami ka pang ulam.
Oo, naubos na. Pito klase.
Wow.
Bali siyam.
Yung nakaraan eh, ano na lang yun. Dadalawa na lang.
Konti na lang, anak.
Oh, pao.
Eh, marami.
Tapos, ending pa yung dinuguan sa akin nung nakaraan. Kapiraso na lang.
Nag-ano yan eh.
<laughs> Ha?
Nag-YouTube.
Ah.
Yan.
<laughs> Nag-vlog. Bablog po, Dudz TV.
Vlog, vlog.
<laughs>
Kahit saan nakakarating, nagbablog pa. Pangarap niya yun. Pangarap niya yun. Yun ang ano. Thank you po. Eh, yan, naligaw lang, ha.
Tatagalan pa tayo sa San Nicolas. So, Abril pa. Abril pa pa natin mapapasok ang San Nicolas.
Tayo tayo.
Ang hirap kumain na nakakutsara. Sabi ni Besh, magkakamay na lang tayo.
Kaya nga, di ba sabi ko sa'yo?
<laughs> Ang hirap kumain. Kulang pa sa lambot. <laughs> Pero kaya naman. Kaya ng ipin, mga dudes. Maghugas naman tayo ng kamay bago magkamay.
Makikita ka pa.
Okay. Alright.
Salamat, Ana Bes.
May take out. Take out natin sa ating alaga, mga dudes. So, babo na uli. See you next Monday. <laughs> Ay, salamat. Wala ko na iwan. Wala na. Okay. Woo. Medyo kulang kulang pa sa pakulo yung pata. Pero okay na rin. Ah, ay. Ay, ganda na radyo ah. Ganda na radyo. Woohoo. Ayun si Bumblebee. So dito na naman tayo, mga dudes. Yan oh. <laughs> Take out. Take out, take out. Ah. Woo. Ayun si Bumblebee. Papahinga. So magpapahinga muna tayo rito, mga dudes, ng kahit mga 15 minutes. So binaybay namin yung ano, binaybay namin yung Santo Niño. So hindi tayo dumaan dito sa may bagong kalsada dito sa may sementeryo. Dito, ito ang tagos natin pag doon tayo dumaan sa may ano ng sementeryo. Pero pag binaybay natin, dumiretso tayo sa Santo Niño, dito naman tayo tatagos. So doon ang way natin. Dire-diretso na yan. Pagawin na ng Paombong. Oh. Ganda talaga rito, mga dudes, oh. Nakaka-relax. Yan oh. Yun oh. Yun. Ah, see? Ang ganda oh. Ang ganda ng place. Kaya gusto gusto ko rito pag dito nanananghalian kasi nga. Yan oh. Malakas yung hangin. Open na open, mga dudes, kasi yung dulo niya Manila Bay. Yan oh. Ha? Diba, mga dudes?
So magpapahinga muna tayo mga dudes. So ayoko matulog but mga dudes, ayoko magpahinga. So habang ano, puntahan natin dito sa may papunta ng sementeryo. Ang gaganda ng ano rito, ang ganda ng mga views. Ah! Lakad-lakad tayo. <laughs> Woohoo! Ikot-ikot muna tayo. 15 minutes pa naman eh. Mahaba-haba yan. So ito yung muna yung content natin mga dudes. <laughs> Tamang ikot. So habang nagpapahinga si partner, si Bumblebee, tayo gala muna. Kasi gala naman talaga tayo eh. <laughs> Oh, ang ganda. Ang ganda ng oh, ano, ang ganda ng ibon oh. See? <laughs> Ayun oh. Ayun. Ayun oh. Oh, oh, di ba? See? Oo. <laughs> Ayaw ko magpahinga. Nakakapanlata mga dudes. Nakakapanlata talaga, promise. Oh. Oh. So pakikita ko sa inyo yung view rito. Ah. Lapit lang naman to mga dudes. Oh, di ba? Oh. Ang ganda. Nice place. Oh. Ganda ng kalsada rito, oh. Ayan, oh. Oh, oh, di ba? Ganda, oh. Oh. Ewan ko kung makikita nyo yung ano, yung bundok ng Pampanga. Pampanga mga dudes. Oh. Yeah. Close up natin mga dudes. Ayan, oh. Sarap dito mag-relax, oh. Ayan, bundok dito. Kung asul na asul yung langit, makikita rito yung bundok ng Pampanga mga dudes. Ayan. Dito yung Pinatubo. Kaya nga natin kung makikita. Ayun, ayun, oh. Ayan. Ayan. Nanginginig yung kamay natin. See? Yun, oh. Yan ang Pampanga mga dudes. Yan. Pa? Yun, oh. Yan, oh. Ayan pa, oh. Ayan pa. Yan. Yan ang, kung di ako nagkakamali, karugtong yata ng Sierra Madre mga dudes eh. Mahaba kasi yung Sierra Madre. Yan.
So yan. Lakad tayo. Tamang ikot. Oh, lumabo na naman yung ano natin. Ah. Di ba ang ganda? Pati oh, pati rito oh. Yun oh. Oh, see? Nice place. Oh. Di ba? Ganda oh, ang ganda rito na ano. Pag dito kami dumaan sa may ano ng sementeryo, ito yung tagos namin. Yan. See? Diba? Fish pond. Oh, ganda. Nice place. Ah, ito yung mga hanap buhay. Ayun oh. Ay mga nakikita yung mga dudes na ano. Yan. Diyan, yan. Paikot yan, paikot, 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 paikot. Papunta yan ng bayan. Diyan, diyan, bayan ng Hagonoy. Pasmado tayo mga dudes. <laughs> Ayan. Oh. Ba? So, balik na tayo. <laughs> Masyadong mainit. Oh. Ganda oh, di ba? Ayos. Ba? See? Oh. Shout out sa kanila. <laughs> Shout out. Ay, sa kabila, tingnan natin. Woo, woo, woo. Cool, sarap ng hangin. Kasarap ng hangin, kasarap ng hangin. Oh, see? Oh. Nice view. Oh. Diba? Ah, di ba? Di ba, di ba, di ba? Ang ganda ng place, di ba mga dudes? Dito lang yan sa Hagonoy mga dudes. Oh. Sarap ng hangin. Ah? See? Ang sarap mag-relax dito mga dudes. Oh. Balik tayo, balik tayo. Oh. Ah, lamig. Kahit yung ano yung araw, ano yung sikat ng araw, hindi gaano masakit sa balat, dadala ng malakas yung hangin. So, tahimik dito. Aha. See? Ah. Ganda, di ba mga dudes? Tahimik. Hindi pa natin alam yung paggabi rito. Kung parang walang street light eh. <laughs> Okay. Okay. Alright. Ah. Okay.
Back to work! So mga dudes, hanggang dito na lang yung vlog uli natin. Maraming salamat ulit sa walang sawa panonood. Pero bago tayo magbabay, ito, sulyap muna tayo sa may. Yan. Diba? So muli. Hanggang uli sa muli. <laughs> Maraming salamat ulit mga dudes. God bless po sa inyo. Uy, piyok-piyok na naman tayo. Okay, mabuhay po tayo lahat. Bye-bye!